Huwag isali si Siya.
Okay.
Wala rin. Iinom lang. Iinom lang na iinom ng tubig yan.
Taga saan yung Rhea? Pamalaro mo.
Sa baba.
Sige na, ligo na.
Baka ganun lang.
Wala pa.
Ligo na.
Ah, nagpa-vlog si Tito.
Bilis, ligo na.
Okay, to, wait lang to.
Okay na yan. Yan.
Oh, basa pa, basa pa. Bago, tumo pa.
Ang, ang hina naman tubig niyan.
Kaya nga eh.
Hugasan yung paa, ha?
Basa pa, bago ano.
Para hindi marumi.
Oh, ta- baka nakapaa ka. Nakapaa ka ba? Putek na yan.
Dito ka, oy, dito ka.
Dito ka, dito.
Dito.
Dito, dito.
Rhea, dito ka.
Diyan oh, diyan oh.
Dito ka umapak.
Dito. Dito ka tumapak.
Anong kaguluhan yan?
Asar kang babae ka?
O, bilis, o, tumakbo ka na doon.
Dali.
Ha? Anong kaguluhan yan?
Ano doon?
Dali. Dali.
Ate, mag-short ka, ate.
Ba't yun na lang?
Ate, mag-short ka, ate.
Shirt ka to, Rhea. Tama ka ba?
Daw, oy.
Mag-shirt ka muna rin, mag-shirt ka.
Dali. Uy, ayaw mo ba?
Hugas ka na lang ulit.
Hugis ka lang ang taas.
Ano yung ano?
Ha?
Ay, gagi, nakalimutan ko.
Eh, naman, dapat na tuloy.
Ay, sir, papasok din daw siya.
Tanggal ulit.
Dito, shark.
Ano ba nakalagay shirt mo?
Ano ba na? Ako pati?
Pati damit. Ba, yan na nung papang swimming. Ayan na lang daw, ate.
Uy, ba't ko pumapa?
Ate, pwede na daw yan, ate.
Pwede na daw yun, Rhea.
<laughs> Hmm?
Ay, ba't may buhok agad?
<laughs>
May buhok agad, oh.
Makain eh.
Ano masama doon? Kumakain ka lang eh. Ano bang ulam mo?
Ito lang.
Kulay pula?
Uy, dito. Wait lang, basa mo na ba? Basa mo na ba? Chill, chill, chill. Go, go, go.
Kuha pa na. Kumuha na na.
Ha?
Kumuha na na.
Nakalimutan ko dito.
Hindi pa.
Sali ka?
Pabili nga ako ng GoPro sa kanila eh.
Sali!
Ano daw?
Huwag, kuya.
Nakakainis na ako sa'yo.
Patong mo nga yan.
Ay, to, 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 to. Ay, naka-vlog na agad si Tito.
Aray.
<laughs>
Yes, Diyos ko Lord.
Nandyan din.
Naka-vlog si Tito.
Ay, Diyos ko Lord.
Naka-vlog si Tito Manay.
Huwag kayo, huwag ka magbasa.
<laughs>
Lakasan mo yung
Oy, ba't may madumi dyan? Ba't may madumi? <laughs>
Wala yan, wala mo sila.
Okay.
Okay. Okay mo, di ko tinatamaan. Okay.
Anong gusto mo?
Spaghetti yata eh.
Yeah?
Ano, sayo na. Oo nga.
Saya mga tol.
Sayo na.
Kabasa na kayo.
Sayo na.
Okay ka, de?
Ha?
Rhea po lang. Rhea!
Bawal maligo.
Rhea po lang.
<laughs>
Bawal.
Rhea!
Bawal maligo.
Rhea. Rhea po lang.
Kaya. Hindi pwede.
Dada.
Oo.
<laughs> Sarap ng tu.
Ah, parang di pa sila nagpaalam sa magulang nila.
Sarap ng ligo nila. Oh.
Paalam na kahapon.
Hapon?
Kahapon pa yan.
Ano na ano?
Kumain sa iya, sa bahay nila eh.
Na-predict?
Ready.
Hindi nila kumain kagabi.
Ha?
Doon kumain kagabi.
Hello.
Ano araw-araw
May
Lakad ka na naman
sila nagaganto?
kapitbahay na yan.
lakad.
<laughs> Doon na kumain sa kapitbahay.
Sino?
Grabe!
Maria.
Oh?
Kagabi.
Wow, nakaswimming kayo dyan ah. Nahigit tong isa oh.
Wow.
Hello. Ang liit lang naman ng ano eh oh.
Ba't ang hina niyan?
Wala, nakatodo na yan.
Ha?
Nakatodo na yan.
Ano yung isip ko?
Paano yan di nababasa?
Ano na kayo?
Ay, dyan sa upuan. Dito sa may ano.
May nag may nagti-TikTok na to.
Ete, pasok mo tete. O, basa ka lang ta.
Ano oras siya? Ano
Sino?
oras siya?
Ano? No?
Ilog daw.
Ilog daw?
Oh, namiss mo na maghilog.
Sarap sana mag-ilog eh. Pailog tayo ba?
Ay, nako.
Ay, nako. Ay, nako.
Ayaw.
Riley. Riley.
Hi.
Riley.
Hi.
Pailog tayo pa. Gusto ko talaga mag-ilog eh.
Riley. Riley.
Gano'n kayo ng video kay John?
Ay, lumingon, no?
Limang minuto na, ganito pa rin tubig.
Mamaya, mamayang gabi, tapos hanggang bukas ng gabi. twenty-four hours siya.
Gigib na nga ng ano ko.
Swimming!
Bagal naman ang tubig yan. Wag na, wag na. Masudla, malagyan ng tayo ng tubig.
No, right.
Malagyan ng tenga ng tubig.
Ay, baliktad. Baka malagyan ng tubig ng tainga.
O, hanggang dyan ka lang, hindi ka pwede.
Baliktad.
Hanggang dyan ka lang.
Nalagi ko lang huwag lagi.
Ray, patayin mo nga muna, Ray. Nag-iigib kasi ako.
Oh, teka lang. Teka lang.
Na ay ko lang yun.
Last one na yan. Uy, kung dito ka nag-igib.
Ate ka pa ng meeting chair?
Ang tagal na dun eh.
Wala ng tubig.
Kaya, ang hina dyan eh.